Kehinde Babatunde Victor Oladipo. Si Dipo ang two-time All-Star guard na nakilala natin sa kanyang oras sa college at professional teams ng Indiana. Naglaro nga naman kasi siya ng college ball sa Indiana Hoosier tapos naging all-star para sa Pacers. Sayang lang at injuries ang naging kalaban. Maganda na sana ang karera bilang centerpiece ng Pacers noong 2010s. Nagmula siya sa Silver Spring, Maryland. Naglaro ng high school basketball sa DeMatha High School bago mag-commit sa Indiana University Bloomington. Bilang Hoosier ng 3 taon, year by year ay nag improve ang kanyang laro. Una ay nakilala sa depensa, naging team's best defender pa nga, madalas bantayan ang best player ng kabila. Mula sa pagiging raw athletic specimen papunta sa defensive specialist at energy glue guy. Sa kanyang huling taon bilang junior, isa na siya sa America's biggest stars. Naging hit din siya sa mga fans dahil sa isang iconic made basket celebration. Siyempre, after ito ng isang defensive play, dito ay naging bona fide collegiate star siya. On top yan ng madaming awards. Kaya pagdating ng 2013 NBA Draft, napili siya bilang second pick ng Orlando Magic. Ito yung draft na first pick si Anthony Bennett, kabatch din nila si Giannis at Gobert. Sa tatlong seasons niya sa Magic City, isa siya sa mga best sa draft class. Pangalawa nga siya sa Rookie of the Year voting behind Michael Carter Williams. Nag-slam dunk contest din at nag-second place sa dunk contest na napanalunan ni Zach LaVine. Sa entrance nga niya doon ay pinarinig niya ang mala Sammy Davis niyang boses. Magaling nga din palang kumanta itong si Dipo. 2016 nang matrade siya papuntang OKC. Kinuha siya ng team para makumbinsi si Kevin Durant na magstay sa Thunder. Siya nga naman kasi ang best two guard ng team matapos si James Harden. Pero lumisan si Durant para sa Bay Area. Big story yun. At isang taon naglaro si Oladipo sa OKC at nakarating sa una niyang playoffs bago muling matrade kapalit ni Paul George. At ayun na nga, sa homecoming niya sa Indiana, naging star player siya ng Pacers team. Isa sila sa mga surprise ng taon. Nakuha nila ang 5th seed sa East. Yung most improved play ni Dipo ang isa sa mga dahilan niyan. Siya rin ang nag-uwi ng award sa taon na yon, Most Improved Player. Dinala pa nga nila ang Cleveland sa Game 7 sa unang round. Ito yung huling taon ni LeBron sa Cavs sa pangalawa niyang stint sa team. Ilang cardiac moments din ang nangyari sa serye na yon. Pero mas nanaig ang experience ng Cavaliers team. Sa pagtatapos ng season na yon, siya ang naging steals leader. Napasama sa All-Defensive First Team at All-NBA First Team. Kaso, sa sumunod na taon, season-ending injury. Ito na ang sad story. At baka yun na ang huling sulyap natin sa peak Oladipo. Nagkaroon siya ng ruptured quad tendon sa kanyang kanang tuhod. He was never the same. May contract extension siyang nakuha pero di niya tinanggap. Eventually, tinrade siya papunta sa Rockets.
Tapos kalaunan, Miami Heat. Parte siya ng Miami team na nakarating all the way sa finals. Ayun nga lang, sa 2023 playoffs, na-injure siya ulit. Since then, ay hindi pa siya nakakabalik. Hay, injuries talaga. Mahirap kalaban. At one point, isa siya sa mga best two guards ng liga. Two-way pa nga, i-score at didepensa. Sana may nalalabi pang one last hurrah para kay Victor Oladipo. Ay siya plok, Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.